Huwag na kayo magsalita, marirecord kayo.
Paano pwede eh? Marirecord. Eh, ano na denomination nila? Denomination.
So, yan. Yung ano, ano lang to, parang encourage sa mga young people. Di ba, ano, yung kasi, pumunta kami dun sa ano, sa Oneness Church kanina. Yung ano nila, mga yung church nila, Light of the World Christian Church, malapit kay Magat. Yung ano, yung parang, kasi pagdating namin doon, ano, parang may mga first timer pa lang mga young people, ang dami nila. Tapos, ano, parang yung ginagawa nila, kasi may mga young people doon na lahat ng young, bawat isang young people sa kanila. Halimbawa, ito, young people sa kanila. Ay, yan. Mag-aakay sila ng ano, ng 12 na 12 na tao.
Networking.
Yung parang tinatawag nila na ano, 12 apostles, katulad ni Jesus Christ, di ba may 12 siya. Tapos yung, ano, yung 12 tao na yon, kapag naakay nila ng tuloy-tuloy, tapos umattend lagi sa simbahan nila, yung 12 naman na yon, bawat isa sa kanila mag-aakay na naman ng 12. Hanggang sa, ano, ma-convert sila doon sa church nila. Kasi yung parang ginagawa nila, ano, hanggang sa may maakay sila na 12, 12, 12. Yung, ano, yung parang share nila yun hanggang sa hindi sila ma-backslide. So, ano, parang sa atin, di ba, ano, nangyayari sa atin, may visitation tayo. So, dapat, ano, tayo mga young people, ano, magkaroon din tayo ng gano'n, yung kahit ano, hindi katulad sa kanila na kahit nagbibisita tayo sa bahay-bahay, pwede tayo makapag-akay. Kasi di ba tayo, sa kanila malalakas yung ano nila, kabataan nila. Kaya nga, naano ko sa mga young people nila kasi sobrang ano nila, ang sipag nila doon. Tapos ano, tayo parang wala lang, bali wala lang sa atin, makapag-visitation, okay na. So dapat, parang ano, yung habol dapat talaga natin sa visitation, yung makapag-akay tayo. Kasi di ba, ano, yung sa titingnan natin sa ano, iba't ibang church, lahat ng mga young people nila, tuloy-tuloy, ganun. Parang ano, yung tuloy-tuloy yung pag-ano nila, pagsisimba, walang nagbabackslide, parang enjoy sila sa Word of God. So dapat tayo, ganun din, nag-e-enjoy din tayo sa Word of God. Tapos, hanggang sa maakay natin sila na dumalo dito sa gawain, mag-share tayo ng Word of God. Ganun. Tapos, may tumayo dun sa harapan, yung, ano, shinare niya yung about dun sa mga, ano, nagbubulag-bulagan, tapos yung mga, ano, parang di na nila pinapakinggan yung, ano, ibang katuruan. So, yung una niyang inano, yung mga, Mga bulag. Kasi di ba ano ngayon, in-apply niya to sa ano, sa spiritual.
Denomination.
Kasi di ba may ano, may mga tao daw ngayon, halos sa mga tao ngayon dito sa mundo, nagbubulag-bulagan sila sa Word of God.
Pentecostal din.
Kahit alam na nila yung katuruan, kahit alam na nila yung salita ng Diyos, bulag pa rin sila kasi ano, parang hindi nila pinapaniwalaan yung salita ng Diyos o yung ano, hindi yung Ama. Yung parang nagbubulag-bulagan sila kahit na nakikita na nila yung tama, tapos pinipili pa rin nila dun sa sanlibutan. Tapos yung pangalawa, ano, mga, ano ba yun? Bingi.
Ano yan?
So yun, ano yung mga bingi naman, kahit ano, naririnig na nila yung ano, salita ng ano, yung mga message pa about kay God, nagbibingi-bingihan sila, binabaliwala nila, parang hindi nila pinapansin na kahit ano, nasa harapan nila na nila yung pag-share ng Word of God, lumalapit na sa kanila yung salita.
Ano? Ano? Nanay?
Hindi pa rin nila pinapakinggan.
Padala ni Jesus.
Parang nagbibingi-bingihan sila.
Padala ni Jesus.
Tapos yung pangatlo, ano, ha? Mga ano, lumpo. Yun. Yun naman yung ano, yung lumpo naman,
Yung sir yan ba?
yung lumpo naman, ano, tawag dito, na ano, parang silang mga, ano, tuod na kahit ano, yung umating sa simbahan, ganon, ano, parang, at mas pinipili nilang nila na gumala. Di ba, halos ngayon sa kabataan natin, ano, mas pinipili natin, ano, sumama sa mga barkada, ganon. Dapat, ano, mas, yun yung nagiging tuod tayo sa salita ng Diyos. Mas hindi tayo nagiging tuod sa ano, yung parang sabi, dapat maging tuod tayo sa sanlibutan. Tapos, yung ano, yung hindi tayo maging tuod sa salita ng Diyos. Kasi di ba, ano, minsan,
Baliktad. Makatuon tayo sa ano, sa sanlibutan kaysa sa salita ng Diyos.
hindi. Pag, di ba yung tuod, parang ano sila, yung lumpo, ganon. Parang ano, yung parang ang sinufocus nila sa makasanlibutan, hindi sila nagiging tuod-tuoran. Tapos pagdating naman sa salita ng Diyos, tuod na sila. So parang dapat yung gawin natin, imbis na maging tuod tayo sa Word of God, dapat baliktarin natin sa panahon natin ngayon. Kasi di ba, marami na nadadaya kahit na tayo mga kabataan. Tapos,
Yung loob ko paano nakalapit kay Jesus Christ.
ayan, yung mga lumpo, kung bakit sila nakalapit kay Jesus Christ, kasi ano, binigyan sila ng Diyos.
Alam mo ang ano dyan, ang gusto nila lang yung mga gift, healing, yan, yung gusto nila.
Ha? Ayan, binigyan sila ng Diyos na tumanggap ulit sa Kanya o magbago sila. Kasi di ba, ano, Sa atin ngayon, kahit na binibigyan tayo ng Diyos ng chance para magbago, gawin na natin lahat.
Wala eh. Yun na nga. Yung na gusto yung pagpapagaling sa mga may sakit, healing.
Tayo pa yung ano, umiiwas, tayo pa yung kusang umiiwas kahit lumalapit na sa atin yung tamang mensahe para mabago yung sarili natin.
Ay doon sa yung mensahe natin ngayon ay sa healing.
Tayo pa yung ano, may ganang umiwas. Di ba dapat, ano, kung lalapit na sa'yo, dapat, ano, i-agree mo na yun na gawin sa sarili mo, na tayuan mo na yung, ano na yun, na will na sa'yo ng Diyos.
Speak the witness. Mga prophecy
Tapos yung pang-apat, ano, disabled.
Yan, healing.
Paralyzed.
Yan,
Ito, paralyzed.
hindi masama yan. Pero,
Paralyzed. Yung disabled naman, ano, wala silang alam, parang bakante.
papagaling tayo yan.
Ay, ano, yung disabled pala, palipat-lipat sila. Parang, oo, yun, yung parang wala silang sariling posisyon o yung sariling, ano, church, gano'n, iglesia, gano'n.
Lukewarm. Oo, sa kanila naman tumatama yung mensahe nila.
Parang sari-sari lang sila. Pero, ano, yung pag, ano nila, okay naman yun yung pag, ano nila, sari-sari sa church.
Sa kanila tumatama yan.
Pero, dapat na-apply sa sarili nila. Kasi, marami ngayon, di ba, na maka-attend lang sa simbahan, maka-attend lang sa simbahan, gano'n. Okay na, parang ano, pag narinig na nila yung message, labas na lang sa kabilang tenga, hindi na nila na-apply sa sarili nila.
Alam nila yung prophecy.
So, dapat tayo, ano ha, oo yun, parang baliwala sa kanila lahat ng napapakinggan nila.
Lapit-lapit sila, alam nila. Okay na.
Kasi, syempre, ano, hindi nila alam, ganun. So, dapat tayo, ano, sinesera natin yon.
Words of the world.
Sinesera natin yung mga nanghihina. Tayo yung magpapalakas sa kanila. Tapos, yung panglima naman, paralyzed. Ano na to?
Pagpapagaling yan.
Hindi na sila gumagalaw. Parang nakastay put na lang sila kung anong meron sila. Halimbawa, kung yung mga sanlibutan, nakafocus na sila sa, ano, sa kabataan natin, nakafocus na sa barkada, sa bisyo, gano'n.
Oo, gusto nila ito.
So, ano, yun yung tawag ng, ano, paralyzed.
Yung patriarka yan, na ano na, barkada.
Ano, hindi na sila gumagalaw, hindi na sila, ano, umaalis doon, nakastay put na sila. So tayo, imbis na ma-paralyze tayo, kailangan natin gumalaw ng sarili natin mga paa na gawin yung tama, na magsaliksik tayo. Habang, di ba, habang may mga lakas pa nga tayo, di ba, gawin na natin yung, ano, habang may oras pa tayo dito sa lupa, gawin na natin yung dapat na, ano, gawin natin para sa salita ng Diyos, para sumunod sa, ano niya, sa mga binigay niya sa atin. Tapos, yung sunod naman, yung huli, yung atmosphere.
Ah, nag-set up kayo. Nagpunta kayo, nag-attend kayo doon.
Ano ba, ano bang ano nun?
Magpapalit.
Ay, ayun. Yung atmosphere naman, halimbawa, ano ka, lukewarm. Lukewarm ka, or, yun, lukewarm ka. Tapos, pag ano, yung atmosphere naman, lukewarm ka, tapos magiging isa kang Berean. Yun, magpapalit ka.
Hindi tayo hindi nila ng Berean.
So,
Naging lukewarm na, naging Berean.
kasi di ba, ano, may mga lukewarm na nga nahuhulog sila sa sanlibutan.
O ano nga yun?
So, ito, kahit lukewarm ka, may chance ka na magbago ka ng katayuan mo, maging isang, magsasaliksik ka, gano'n.
Ano, alam nila yun, Berean yun eh.
Gawin mo.
May term ba silang Berean?
May terms ng Berean, oh.
Meron silang Berean?
Pero yung time nila kanina, ano, sa John 3,
John 3:16.
Ah, yun yung Berean.
Ah.
Bakit naisama yung Berean dyan?
Believe.
Sa boyfriend niya.
Kahit naisama yung Berean.
Believe and receive.
Ah,
pero ano, yung sa kanila, ano, yung binanggit nila yung
Hindi alam yun. Matthew.
Matthew 3, Matthew 2, verse 6.
6 verse 11.
Yun, yung binanggit nila sa Matthew 2, 6. Verse 8, ay 2 hanggang 8.
Kasi pagtanggap yun.
Saka sa Genesis, ay Matthew 30 verse, ay Matthew 3. Yun. Iba kasi yung Bible nila eh. Yung parang ano,
Ano iba? Parehas lang yung sa Bible natin, yung Bible nila.
NIV.
hindi si King James, iba yung Bible nila.
NIV. New American Standard.
Hindi, iba lang ang translation. Isa lang ang Bible natin, iba lang translation. Kasi sanay tayo sa King James.
Iba yung version ng kanila eh, hindi King James.
Oh.
Translation parehas lang, iba lang translation.
Pero, ano, sa,
Translation yun.
Oo, hindi iba.
Sabi nga niya, basahin niyo sa King James.
Diba?
The same, ano, Bible.
Hindi si Bible. Diba?
sa kanila kasi ano yung mababaw lang yung salita doon. Sa atin
Baka ano, today's
NIV.
kasi may mga ano.
Bible, today's English.
New Standard Version.
Pero ano,
Parang ganon.
New Standard.
ay diinan naman nila na yung ano nga, hindi nananampalataya, naglarong bulag, pinagaling siya ni Jesus Christ, hinawakan na ng kamay,
Mabababaw mga ano doon English. Kasi tayo puro King James tayo.
Ay, healing.
O, yung ano, yung loko nakalakad, inayos niya lahat yun, pati yung babaeng demon ng dugo.
Kadating ng panahon. Oo, oo.
Gumaling siya dahil sa pananampalataya niya. Yun ang ano, oo.
Tumipo lang sa laylayan.
Inano niya yun doon.
Gumaling.
Ito niya
Yun. So tayo, ano, imbis na maging bulag, bingi, lumpo, disabled, paralyzed, atmosphere tayo, kailangan hindi tayo maging ganyan.
Signs and wonder.
Kasi hintay pa ba natin na yung Diyos na yung gawin na sa atin to, maging bulag tayo, maging pipi tayo, sa mga ano, yung parang nagiging close-minded ka na, wala ka nang ibang iniisip, kundi yung makasanlibutan, hindi mo na pinapakinggan yung ano, binibigay sa instruction para ano, gumawa ka ng mabuti. So tayo, di ba, habang hindi pa nangyayari sa atin to, o habang hindi pa tayo na bibigyan ng Diyos ng ganyan, na ano, maging bulag tayo, dapat gawin na natin yung nararapat na gawin natin dito sa lupa. Di ba?
ano, yung sabi na, ano, yung binigay sa'yo ng Diyos na yung oras, kailangan gawin mo na yon. Habang hindi pa nangyayari sa atin lahat yan, kailangan ibigay mo na yung best mo para kay God na gawin mo yung, ano, yung pumalo ka, yun. Tapos sa kanila, ano, every Saturday may evangelism sila. Yun, yun, may evangelism sila, yung umiikot talaga sila sa bahay-bahay. So, yun, dapat, ano tayo, maging isang, ano, ganun din tayong kabataan na maging masipag tayo.
Okay, encouragement nga eh. So, Sister Iris, tuloy mo na yung chronicle doon sa ano. Yan.
Wala ko masyadong alam.
Kung ano yung makwento mo lang.